Para sa mga update ng National Housing Authority sa pamumuno ni General Manager Joeben Tai, narito ang BALITAHANAN.
Inumpisahan nina Pangulong Ferdinand Bongbong R. Marcos Jr. at General Manager Joeben Tai ang 2024 sa pamamahagi ng bagong tahanan sa 360 pamilya sa Bacoor, Cavite. Informal settler families ang mga benepisyaryo nito na apektado ng Supreme Court Mandamus ruling sa paglilinis ng paligid ng Manila Bay at mga karatig na lugar. Kasama ni PBBM at GM Tai sina Senador Cynthia Villar, Ramon Revilla Jr. at Francis Tolentino, DHSUD Secretary Jose Rizalino Jerry Acuzar, mga lokal na opisyal ng Bacoor at ng probinsya.
Upang masiguro ang kalidad at tuloy-tuloy na implementasyon ng programang pabahay sa Soccsksargen, personal na binisita ni GM Tai ang mga proyekto ng NHA sa South Cotabato. Kasama sa mga ininspeksyon ni GM Tai ang Banga Resettlement Project sa Barangay Benitez Banga at Koronadal Cityville Project Phase 1 sa Koronadal City. Ang mga proyektong ito ay itinayo para sa mga ISFs ng lalawigan na apektado ng mga proyektong infrastruktura sa kahabaan ng Bolok Creek.
Bilang bahagi ng Committee Secretariat, katuwang si GM Joeben Tai sa paglulunsad ng Pasig Bigyang Buhay Muli o PBBM Project. Ang proyektong ito ay may hangaring pagandahin muli ang kahabaan ng Ilog Pasig. Kasama sa mga plano ang pagtatayo ng Pasig River Esplanade na nilalayong maging isa sa mga sentro ng pasyalan at komersyo sa Kamaynilaan. Sa PBBM Project, tungkulin ng NHA na isagawa ang programang pangrelokasyon ng mga pamilyang maaapektuhan nito.
Nakiisa ang NHA sa Love for All Caravan ng unang ginang Louise Araneta Marcos na ginanap sa Lucena City noong Enero 9, 2024 at sa La Union noong February 17, 2024. Sa mga kaganapang ito sa mga nabanggit na lugar, nagkaloob ang NHA ng mga bagong tahanan sa ilang maswerteng benepisyaryo.
Bilang tugon sa ninanais ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na isang bagong Pilipinas, nakibahagi ang NHA kasama ang iba pang ahensya ng gobyerno sa paglulunsad ng nasabing kampanya noong ika-28 ng Enero 2024. Bahagi ng Bagong Pilipinas ang pagmomodernisa ng mga proseso ng mga tanggapan ng pamahalaan, paglalapit ng serbisyo ng gobyerno sa mga mamamayan at pagpapalakas ng serbisyo publiko. Bilang pakikiisa at suporta sa kampanya ng Bagong Pilipinas, ang NHA ay tuloy-tuloy na magpapatayo ng mga komportable, abot kaya at dekalidad na pabahay. Kaakibat na rin ang pagpapaabot ng iba't ibang tulong para sa mga benepisyaryong upang paunlarin ang kanilang pamumuhay.
Ginunita ng Department of Human Settlements and Urban Development ang kanilang ikalimang anibersaryo noong February 14, 2024. Bilang isa sa mga Key Shelter Agencies or KSAs, nakibahagi ang NHA sa nasabing pagdiriwang sa pamamagitan ng isang information booth sa DHSUD Lobby at pagsali sa iba't ibang programang inihanda ng ahensya. Dumalo naman si GM Tai sa selebrasyon upang personal na matunghayan ang mga aktibidad na inilatag ng DHSUD at mga KSAs. Kasama na rito ang KSA Singing Competition kung saan nagkamit ng ikatlong pwesto ang kalahok mula sa NHA at KSA's Photo Contest kung saan nasungkit ng ahensya ang una at ikatlong pwesto.
Upang maiangat ang antas ng pamumuhay ng pamilyang nasalanta ng kalamidad, patuloy ang NHA sa pamamahagi ng Emergency Housing Assistance Program o EHAP. Noong ika-1 ng Pebrero 2024, personal na namahagi ng tulong pinansyal sina Senator Imee Marcos at GM Tai ng mahigit 11 milyong piso sa 1,692 pamilyang apektado ng Bagyong Paeng. Bukod pa rito, namahagi rin ng EHAP ang NHA sa mga lalawigan ng Iloilo, Negros Occidental, South Cotabato at mga lungsod ng Parañaque, Las Piñas, Maynila at Mandaluyong. Para sa mga pinakabagong balita tungkol sa NHA, manatiling nakatutok sa BALITAHANAN. Sa iba pang mga balita kaugnay ng pabahay, bisitahin ang aming official Facebook page at official YouTube channel. I-type lamang ang National Housing Authority. Maaari ring tumungo sa aming official website na nha.gov.ph.